<laughs> Hoy! Bad ka, bad. Don't panic, it's organic. <laughs> Swim free. Go back to your family. <laughs> Hey! Yo! Isang magandang, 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 magandang araw mga kuys! Happy Father's Day sa lahat, no? Sa lahat ng mga daddy, papa, ama, tatay, airpods, kung ano man tawag niyo sa kanila. Maraming salamat sa mga sakripisyo at sa pagpalag sa mga hamon ng buhay, alright? So ngayong araw na to, medyo nangangapa ako mga kuys kung anong gagawin natin sa session na to. Kasi medyo, tignan nyo, medyo masama ang panahon, no? Gray sky, tapos medyo mahangin. Pero syempre, habang nag-iisip tayo kung anong <laughs> gagawin natin, may nirig na ako dito na, yan, bait and wait. Isang napakasimpleng rig setup lang na high and low na may bulate sa dulo. Mga kuys, may naisip akong gawin, no? Susubukan kong makapagpakita ng isang napakasimpleng example, no? Actual example ng food chain. So from the lowest prey hanggang sa predator nila. So ang first step natin gagawin ay maghanap ng lowest kind o yung mababang klase ng living organism. So mga kuys, dito tayo magsisimula, no, sa nabubulok na kahoy. So nabubulok na kahoy means may mga organismo dyan na kinakain yung kahoy, pero maliliit, di natin makita syempre. <laughs> Yung mga microorganisms dyan na tinitibag nila, dinidecompose nila yung kahoy. So sa process na yun, pag nadidecompose nila yung kahoy, dyan lalabas yung mga earthworms. Kaya ayan, hanapin natin yung mga bulate na yan. Sa mga nabubulok na kahoy lang naman madalas yan eh. Ayun, oh. Diba? So yan. So nakatatlong step na tayo, no? Kahoy, microorganism, at bulate. So isang step na lang ang kailangan natin gawin. Ang pinakamahirap gawin, no, mga kuys. Alright, let's go fishing. Yan mga kuys, ito na ating final step, yung bulate. Tapos hook. Yan lang, parang isaw lang pagkabit niyan. Walang proper proper dyan. Isaw-isaw lang yan ba. Pusok mo dyan. Diba? Hanggang sa maubos yung bulate. Yan lang. Basic. Tapos, I-cast nyo lang dyan. So mga kuys, para sa akin, ang high and low rig ay isang napaka-epektibong rig, no, o pamamaraan para mag-fishing. Kasi sapul niya lahat eh, yung mga isdang nasa putik mismo, yung nasa pinakailalim, tsaka yung mga isdang medyo umiibabaw sa tubig. Madadaanan yan eh. So, since nasa lumulutang na bakal tayo, no, <laughs> hindi na natin kailangan i-cast ng malayo yan. Dito na lang yan sa gedli. Yan, gilid-gilid lang. Hintayin lang natin lumubog yung sinker. Pag naramdaman yung lumubog na, yun. Ito na ang tunay na laban mga kuys, yung hintayan. Mga kuys, may bago nga pala akong trip ngayon, ano. Ayan, nagtry akong magtanim ng ano, ng sili. Labuyo yan, kuys. <laughs> Yan, tapos ito, may kamatis ako isang piraso, tsaka sili ulit. Tatlo lang. Try-try lang ba? Tapos update na lang natin ano, sa mga video natin kung magsasucess ba tayo sa panibagong trip natin. <laughs> O, di ba? Sino nagsabing hindi pwedeng magtanim sa barko, no? <laughs> Don't panic, it's organic. Ayan na mga kuys, oh. Parang may gumagalaw sa line natin. Binuksan ko kasi yung bait feeder niya eh. Parang gumalaw eh. Mga kuys, ito na. May nararamdaman daw ako kumikibit. Tara, sabay natin biwasan ano. Yun. <laughs> Kabit, gagi. Ayan na. <laughs> Ang lakas. Ito yung salok natin. Eh, dito ka. Eh, baho na. Isang. <laughs> Ayos talaga oh. Woohoo! First cut. Uy, ano to? Yung ano, yung dati, yung bream. <laughs> Ay, teka, teka. Kamalikot, i-release na ba kita eh. Yan, double hook siya mga koys. <laughs> Isa doon sa bibig, tapos doon sa may kanyang palikpik. Teka, tanggalin ko muna yung mga hook. Ayos talaga. So, ayun mga koys, ito yung kanyang official size. So, from 0 to 38 centimeters. Yan o, ang ganda ng kulay niya. Kaso may napansin ako sa kanya sa kabilang side. Meron siyang laceration dito. May sugat siya. Yan o, ang laking hiwa.
Hindi naman yan yung hook kasi yung hook dito tumama sa dito eh. Tsaka sa bibig eh. Siguro na ano to, napaaway sa mga geng-geng ba, yung mga tropa niya. Ayan oh, may tama din siya dito. O maaaring hinabol din siya o in-attempt na kagatin ng isang predator sa ilalim. So ayun, thank you. Maraming salamat sa inyong Father's Day catch. <laughs> Sabay-sabay natin release mga kuys. So ayun, maraming salamat po. Happy Father's Day! Swim free! Go back to your family! <laughs> Amang ano lang, oh, chill lang lang, parang walang nangyari oh. Loko to ah, tanda natin. <laughs> Ayan mga kuys oh. Tamang langoy lang siya, parang gusto magpahuli uli oh. Ay, Happy Father's Day! <laughs> Uwi ka na! Ayan, pasisid na yan mga kuys. Bye-bye! Ay, yun lang, hindi natin na-update yung ano natin, food chain. Na-release na natin yung isda. Pero di bale, cast uli tayo. O di ba? Napakita natin yung isang example ng food chain from wood to microorganisms to bulate to common bream. <laughs> Di ba? Actually mga kuys, pwede pa nga nating dagdagan yung food chain na yun eh. So from nabubulok na kahoy to microorganism, tapos yung bulate, tapos yung bream, di ba? Pwede pa natin gawing chop bait yun para sa mga mas malalaking uri ng isda gaya ng pike, ng zander, ng catfish. Tapos kung makahuli na kayo ng mga malaking isda na yun, ang sunod na chain doon ay yung ano na, alpha. Sino ba ang alpha, di ba? Tao. Hindi, tayo nakakain doon. Tapos, kung sino man yung kakain sa tao, eh, hindi na natin alam yun. Pwede rin yung ano, yung jowa mo, di ba? <laughs> Hoy! Bad ka, bad.
Sana all.
Gumanda yung panahon kaya napagpasyahan nating lumabas at umiikot, no? Mag-casting tayo, yung gamit natin. Magmi-minnow tayo. Mga kuys, negative tayo sa minnow. Try nating mag-bottom, mag-soft bait lure. Nandito tayo ngayon sa spot natin kung saan tayo nakahuli ng perch nung nakaraang session, no? Mahangin pa rin pero maaraw na, hindi na maulan katulad kaninang maga.
Hey, yo mga kuys, pauwi na tayo, no? At dito na rin siguro natin tatapusin ang ating video ngayong Father's Day. Kasi kita nyo naman yan, ang dilim ng ulap ah. Sigurado basa tayo pag inabutan tayo niyan. <laughs> Kaya mga kuys, Happy Father's Day ulit sa mga magigiting na haligi ng tahanan. Salamat sa mga sakripisyo at sa patuloy na paglaban para sa ating mga mahal sa buhay. At mga kuys, salamat din sa pagsama sa akin ngayong araw na ito. Nawa ikalat natin ang balita na mayroong libreng tambayan na naghahatid ng good vibes para sa lahat. Mga kuys, kita-kits na lang ulit tayo sa mga susunod pa nating adventures, alright? Bye-bye! Yo mga kuys, alam nyo ba na may isdang handang lumaban at protektahan ang kanilang pamilya at panindigan ang pagiging isang mabuting ama? Yan ang mga Siamese fighting fish o betas na kilala sa kanilang magagandang kulay at patterns na may remarkable paternal instinct na kahit dumaan na sa ilang daang taong evolution, crossbreeding at experimentation ay hindi pa rin nawala ang kanilang intense fatherly instinct. Ang mga lalaking beta ang responsable sa pag-aalaga ng mga anak nito mula sa pag-produce ng mga mucus-coated bubbles at pagdidikit-dikitin ang mga ito upang gawing floating bubble nest. Ang babaeng beta naman ay magre-release ng itlog sa tubig at mano-mano itong pupulutin ng lalaking beta gamit ang kanyang bibig. Sa prosesong ito ay halos 90% ng itlog ay magagawang i-retrieve ng lalaking beta at ilalagay ito sa kanilang bubble nest. At sa loob ng ilang araw ay babantayan ito at poprotektahan mula sa panganib hanggang sa mapisa at makalangoy ang bagong henerasyon na magpapatuloy sa nakakamanghang species na ito.